Ano nga ba ang nangyaring karumal-dumal sa isang Filipino festival sa may Canada? April twenty-seven, two thousand twenty-five, nitong linggo lang, maraming tao yung nagsiselebrate sa isang kalsada sa may Vancouver, Canada. Karamihan sa kanila ay mga Filipino dahil itong celebration na ito ay para kay Lapu-Lapu para sa isang event na tinatawag na Lapu-Lapu Street Festival. Kung hindi kayo aware, marami talagang Filipino ang nakatira sa may Canada, yung iba doon na talaga nakatira, tapos yung iba nagtatrabaho nga lang para sa mga pamilya nga nila sa Pilipinas. Sa gabi na to, maraming Filipino yung nagpunta sa may kalsada na to para magsaya and magpahinga kasama yung mga kapwa nga nila mga Filipino. Maraming nagtitinda, maraming taong naglalakad nga doon sa may kalsada, maraming batang naglalaro at nagpapakasaya nga lang until meron ngang umatake sa kanila. Ang suspect ay si Kaiji Adam Lowe, thirty years old. Itong linggo, sumakay nga siya doon sa may sasakyan niya at pumunta nga siya doon sa may festival. Sa mga sumunod na oras, around eight fourteen p m, dito na nga siya makakarating doon sa kalsada kung saan nga ginaganap yung Lapu-Lapu Street Festival, kung saan dito nga niya bigla ang dinire-diretso yung sasakyan niya papunta nga doon sa napakaraming mga tao. Ayon pa nga sa isang witness, sa sobrang bilis nga daw ng pagpapatakbo nga ni Kaiji, nagtalsikan daw sila na parang mga bowling pins. Matapos yung insidente, maraming tao yung naiwang sugatan at walang malay nga doon sa may kalsada. Dinala naman sa ospital yung mga biktima na karamihan nga sa kanila ay nasa kritikal na kondisyon. Sa ngayon, eleven na tao na ang kinumpirmang binawian ng buhay dahil sa pag-atake na to. Ang edad ng mga biktima ay nasa five to sixty-five years old na ngayon ay mga wala na nga. Matapos nga niyang gawin yung kahayupang ginawa niya, naaresto naman agad ng mga pulis si Kaiji matapos nga siyang pagtulungan ng mga taong inatake niya. Katunayan, meron pa nga siyang video nung nahuli siya na ang sinasabi nga lang niya ay "I'm sorry." Ngayon, kasama na ng mga pulis si Kaiji kung saan patong-patong nga yung mga kinakaharap niyang kaso na posible pa nga itong dumami pa. Ayon sa investigasyon, meron na palang mahabang history ng mental health issue si Kaiji na posible daw na naging factor sa pag-atake nito. Lumalabas ding may mga records na pala siya sa mga pulis dati pa at kabilang nga rito sa mga iniimbestigahan. Habang tuloy-tuloy yung investigasyon, marami namang tao yung nagpunta at nag-iwan nga ng mga bulaklak doon sa pinangyarihan nga ng krimen. Dahil sa nangyari, nagbigay nga ng statement yung mayor ng Vancouver at ang sabi niya, "I am shocked and deeply saddened by the horrific incident at today's Lapu-Lapu Day event." Nagbigay din ng statement si Bongbong Marcos doon nga sa nangyari at ang sabi niya, "The Philippine Consulate General in Vancouver is working with Canadian authorities to ensure that the incident will be thoroughly investigated and that the victims and their families are supported and consoled." So sana maparusahan yung dapat maparusahan at sana mabigyan ng maayos na tulong at hustisya hindi lang yung mga kapwa natin Filipino pero lahat ng naapektuhan sa insidenteng ito.